Magsha-shopping tayo dito ng mga gulay. Ayan siya guys.
Ayun nga ah. So,
Magkukuha ako dito ng mga gulay ngayon. Kukuha ako ng ampalaya. Eto siya.
ah, pag eh, ko fix ko na talaga di ano.
Ayan, may ampalaya dito. Eto siya.
Kuan oh.
Teka nga. Ang ampalaya daw, kailangan pag kumuha ka nito, yung malalaki ang ano, yung malalaki ang, ito,
Tama on mo mo so. Tama on tama sa so.
Oh, sakto na yan.
Mm.
yung malalaki daw ang mga mata niya para daw hindi siya mapait. Siguro ganito. Ito siya, ano, pwede yan, ganyan. Oh, ganito daw siya. Dapat daw ganito.
Dapat hindi.
Kukuha ako dito ng ano, mamamalengke na ako dito guys, sa ano, dito sa isang
Dito
Mm, same.
palengke.
yun, nakuta connected na na wara natatanyog yun ang galing pag naghuhulugan matatanyog yan.
Mamamalengke ako dito. Ayan siya, oh. Ayan. Ito pa, isa. Mga dalawa kaya? Mga dalawa.
Yung mga
Ito pa.
Hurong din.
Ayan siya. Ayan. Ang ganda.
ayo.
Dalawa, dalawa. Isa pa kaya para maging tatlo. Tatluhin ko na lang kaya. Ito kaya. Tatluhin ko na lang kaya ang ampalaya.
Kada kada di ini ano tanyo.
Kukuha pa ako ng isa pang ampalaya. Teka nga, parang matanda na to. Pero mas maganda yung matanda. Ayan, tatlo. Kukuha na ako ng ampalaya. Tatlo na kinuha ko. Tapos, kukuha naman ako dito ng... Ayun siya, oh. Mayroon siyang... Ito, pechay kaya. Kukuha ko ng pechay. Dito. Yan siya, oh. Meron siyang pechay.
Mga basta ko kasi ano ano
Kukuha naman ako pechay, guys. Yan, pechay. Yan, pechay.
para mahali ka
Yan siya, oh. Ayan, yan, yan. Yan siya, guys. Kuha ko ng pechay. Ito siya.
Baka akong kilo no?
Ayan, dapat yung mga pechay na makukuha natin. Ay, ito, mga maganda to kasi maliliit pa siya. Hindi pa siya yung mga masyadong malalaki. Kaya masarap tong pechay na to. Ayan, ayun, naglaglagan yung mga ano. Itong pechay na to, ayan. Hahanap tayo yung walang may uod. Kasi ba, pag may uod, nakakatakot, di ba? Ayan siya, kukuha ako ng pechay para panggulay. Ayan siya, ayan, yan, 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 yan. Ito pa. Kukuha pa ako ng pechay. Ang dami dito guys, kompleto na. Kaya dito na ako mamimili ng pang ano namin, panggulay namin. Di ba? Ito, tama na kaya. Ay, meron din dito guys na ano, ito, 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 ito. Ayan, pagulong-gulong ito tawag sa amin dito. Ito, totoo.
Palitan, palitan ta iya ano niya, yan, dahil ng lock to da.
Yung, ano nga tawag dito to? Ayan siya.
Palitan ta, di ko na ito kayo.
Ayan siya. Kunin ko na kaya itong konti na to. Konti na lang siya guys. Konti na lang ito.
Pero ang gastos mo
Ah, pagulong-gulong yan. Pagulong-gulong. Pagulong-gulong to guys.
yung gani.
Pagulong-gulong. Madam ko yung pechay na to kasi masarap yung pechay. Masarap ang pechay. Ito, dagdagan ko pa kaya kasi parang kulang pa yun. Ay, parang may uod. Parang may uod yung pechay. Huwag na kaya yun. Ah, ito na lang siya. Tapos kukuha ako nito. Itong ano, kukuha ako nito. Ayan siya.
Kapatid sinda.
Kukuha na naman ako nitong ano. Itong, ayan siya. Oh, ayan. Kukuha ako nito. Ayan.
Ah. <laughs> Mag-shopping na ako dito guys sa ano, dito sa palengke. Ayan siya, ayan pa. Ay, meron pa ako nito. Ayan, di ba? Ang dami ko oh. Ang dami kong ano. Ayan siya ito. Nagkuha pa ako ng gulay. Ayan, kukuha pa ako ng cucumber. Ano, repolyo? Magkukuha pa ako ng repolyo. Ayan pa siya guys, kukuha pa ako ng repolyo. Ayan na, ayan. Kukuha pa ako ng repolyo. Maliit lang kukunin ko kayang repolyo. Ayan siya. Kukunin na, para isang lutuan lang to. Ayan siya guys. Ayan siya. Ayan. Ay, dalawa ikuha ako. Tabaka kung mag, ano duman si Ma, ano eh. Baka kung magluto kung anong gulay yun. Ako dito man sa rong ini, gulay. Yung repolyo. Maliit lang ang kunin natin yung repolyo. Yan siya. Yan, ito na guys yung mga pinagkuhanan ko. Ano pang kunin ko? Ah, sibuyas! Sibuyas. Kukuha pa ako guys ng sibuyas. Ito lang. Ang mahal ngayon ng sibuyas. Siya, ang mahal ngayon ng sibuyas. Pero kukuha ako ng sibuyas kasi kailangan natin ng sibuyas. Hindi tayo makakapagluto kung wala tayong sibuyas ngayon. Yun ang... Ay, nahulog pa yung sibuyas. Nahulog pa yung... Nahulog pa yung sibuyas. Nahulog pa. Nahulog pa. Ayan na. <laughs> ang, ang likot ng namimiling ito. Ayan. Kukunin ko na yung mga maliit-liit lang na mga sibuyas para parang isang lutuan lang yan. Mga maliit-liit nga lang dapat. Maliit lang na sibuyas ang dapat. Ayan siya, oh. Ayan. Kukuha tayo ng mga maliit lang na sibuyas, guys. Yun siya. Yan. <laughs> Ang hirap pala. Ay, ang hirap na malengke ako dito, oh. Ang hirap mamalengke. Ayan. Dami-dami ko nga ng konti ang pagkuha nito. Ayan. Ano siya. Malengke tayo dito ng sibuyas. Maliliit lang kukunin ko para ano, para isang lutuan lang to. Kasi kung malalaki ng kukunin ko, maano siya. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan.
Yan ang maliit
Tama lang muna siguro yan kasi baka wala na akong pambayad.
Sa pinagkukuha dito sa
Wala na akong pambayad guys dito. Tapos kukuha rin ako ng konti lang na bawang. Ayan siya, oh, bawang. Kukuha lang ako ng konti lang na bawang. Ayan. Mga apat lang siguro. Tama na yun. Apat lang na bawang.
Ah, oo, kaka, kaka may nagluso ko niya.
Mga apat lang na bawang guys. Ay, dagdagan ko nga ng konti. Ayan sa lima rin. Lima ko na nga. Tapos,
May binagol yan.
May
ano, ay, ito na lang kaya.
Binagol.
Oh, binagol.
Ito,
Oh, yung sa katanay mo bagan ho.
kukuha, kukuha ako ano, kukuha ako nitong ano, kalamansi.
Siguro na Oh, tulos. Naisipan ko tulos.
Kukuha ako ng kalamansi.
Eh, tayaw ni gasukar.
Ayan siya, kalamansi. Kukuha ako ng kalamansi.
Binagol nga eh.
At anang daing bagol si gasukar ya adik de.
Ayan.
Teka ko na nahin dyan sa binagol.
Kukuha ako ng kalamansi. Ang mahal-mahal ngayon ng kalamansi.
Dahil naman talaga kami binagol.
Kaya siguro konti lang ang kukunin ko.
Kaya pala si Dines. Walang katang.
Konti lang. Ay, hindi ako super laki naman nun.
Oh, kasi na binagol.
Super laki.
Binanata naman naman si Dines ah.
Super laki naman ito. Dapat maliit lang. Maliit lang kukunin ko.
Kaya kang marigondo.
Maliit lang.
Igwa, tuto.
Ito lang, konti lang. Tama na siguro to. Konti lang kukunin ko. Kasi, yan. Kasi super mahal ngayon. Kaya, kaya konti lang kukunin ko guys na ano niya. Ayan. <laughs> Ang dami kong shopping.
Ayun, may ito yung hapit, may.
Ang dami ko yung shopping shopping. Ang dami ko talaga. Ano siya? Alin pa kayong kukunin ko? Ay, eto yung sili. Yung siling ano siya, oh. Ayan.
Kaya nila.
Yan. Ito yung sili. Kukuha ko nito ng sili.
Duwang Arabic.
Ay, ang bango naman ng sili nito. Ito yung sili na malalaki. Lahat gulay ang kinukuha ko dito.
Ay, sa pinagol!
Lahat gulay.
Tay, mandigdi oh!
Lahat gulay guys. Oh. Lahat gulay. Lahat gulay ang kinukuha ko.
Talaga, Tinis pa lang ang...
Yan, ano pa kaya kukunin ko? Han, alin pa kaya siya guys? Ayun siya. Uh, babalot na siya ng ano, ng tindero dito. Babalot na. Ayan siya.
Mm, ibabalot na.
Oh, ayan. Babalot na ng tindero yung mga binili ko. Oh. Ayan, yung sibuyas.
Mm.
Babalot na siya. Oh. Ayan nabili ko. Sibuyas, bawang.
Ang jumper, ah, may vlog na siya.
Tapos ayan siya. Oh, repolyo. Ayan, oh, ayan.
So, nagbakal kay ko kumagano tintin ko kung
Ayan siya guys. Oh, ayan, yan, yan, ayan. Oh. Oh, yan yung mga binili ko. Nagula. Eh, kukuha pa ako doon. Mayroon pa pala doon na ano, yung cucumber. Kukuha pa ako doon. Teka nga.
guys. At ay jumper na ya.
Ayan. Kukuha ako ng cucumber. Ito siya. Bibili ako ng cucumber. Ayan siya. Ay, teka nga. Asan ba yan?
Plus seven.
Ayan. Asan na ba yan yung ano?
fifty na kilo.
Ayan siya. Kukuha ako ng cucumber.
Pag tingkaw kaya na ano, nagala pa.
Mga,
Plus seven.
Iyo.
mga dalawang piraso kaya nito. Mga dalawang piraso kayong cucumber. Kukunin ko. Dalawang piraso kaya.
Mas maray pag diriit sa nagadiit.
Yan, konti lang. Magju-juice kaya kami. Magju-juice ko.
thirty-six lang.
Gagawin tong juice, tong cucumber.
thirty-six.
Gagawin ko tong juice.
Mura lang. Ang mahal ang niya ng sitaw. Saan ko
Ay, ito.
Pero mas maray na nga niya, tas baga silinganan, durano na, twenty pesos yan.
Gagawin tong ito. Ayan siya.
fifty-two.
Kukuha pa ako. Dalawa pa nito.
fifty?
Kukuha pa ako nito. Dalawa pa.
fifty-two na.
Dalawa kami kita ni, ano eh.
Pinakamasira ang pangmayaman, eighty.
Hmm, dahil naman ang lugod sisiram, lalo na so, uli yung dinurado.
Ayan siya. Oh, ayan, yan, yan. Ayan.
Pero kung dinurado na yan, magsiram.
Ah. Ito pa po, boss. Bumili ako dito sa isang palengke. Bumili ako dito sa palengke, oh. Grabe. Ang dami pang paninda nila, oh. Ayan siya, oh. Ayan, ang dami. May mga saging pa. Kasi, ah, kukuha ko nito. Isa lang, ano lang. Ara, ayun, nalaglag na. Ayan pa siya, oh. Kukuha pa ako nito.
Oh, tiro ka na dyan, ha.
Ayan.
Ta, ikaw ang pataw.
Ayan, kukuha pa ako nito.
Ihatod kong madali. Ta, so, so, pagkaon kang
Kukuha pa ako nito.
Tatlo lang siguro. Tama na siguro to. At saka, patatas. Mga tatlo lang na patatas. Pwede na siguro yan.
Muna hindi mahulog oh.
Ah.
Ito nahuhulog dito.
Yan.
Ikaw ka ba?
Mga tatlo lang.
Papunta daw.
Mga ta tatlo lang. Pwede na siguro yun. Kasi panghalo ko lang naman doon sa ano.
Kung araw na ikaw pa ang tao, mamuya.
O sa yon. Ayan, yan siya. Ah, siguro, tama na kaya. Dami ko nang nakuha. Ang dami ko nang nakuha. Ilan na kaya yung nakuha ko? Ako wala na po ako manager na ano. Na <laughs> ilan na kaya ang nakuha kong wala na akong pera. <laughs> Mangungutang na lang kami dito sa ano, sa sa, sa palengke na to. Dito, al alam niyo guys, yung tinda, oh, ayan siya, oh, ala, oh. Ayan, akala mo yung dami nilang tinda, oh, ayan, oh, isang palengke to. Dito yan sa ano, dito yan sa baryo namin. Ang palengke na ito. Ang ganda ng mga paninda nila, oh, ayan, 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 ang dami nilang paninda, oh. Tapos ayan pa, oh, may mga saging pa silang saba. Ayan, saging na saba. Tapos yan, latundan.
quinse ang isang piraso.
Latundan yan. Tapos mayroon pa silang nito, oh, suha. Mayroon pa silang natong, in English, nothing. Sa Tagalog, gabi. <laughs> Pwede rin night. <laughs> Ayan, ang dami nila. Oh, yan pa, oh, may orange pa sila, may cucumber. Tapos ayan pa sila, oh, may dami nilang, ayun, oh, yeah, may patatas, may carrots. Ay, may uling din sila. Magkano bang uling mo?
twenty-five.
Ah, twenty-five, ha. Pero ang dami naman ng uling mo, twenty-five. Tapos ayan, oh, may patatas sila. Tapos ayan, oh, may, ano siya, oh, may linsa. Tapos may kamote. Tapos meron din silang, eto siya, oh, may kal... Oh, yeah, meron din silang eto pa siya, oh. Um, kalabasa. Ay, meron din silang heart, puso, sibuyas, bawang. Ang dami nila talaga, oh, ang dami. Ang dami nilang paninda. Ang dami nilang paninda talaga. So, ayan guys. Nakapamalengke na ako. Tingnan natin kung magkano lahat yung mga nabili ko kaya. Magkano kaya? Parang naubusan na ako ng pera. Ang balak ko na lang guys, ano ko na lang dito, iuutang ko na lang kaya. Subukan kong mangutang ako dito, umagang-umaga pa naman, try ko lang. Mangungutang ako dito sa, ano, sa pinamalengkean ko.
Plus forty-five.
Tapos, maghihingi ako ng tawad sa kanila kasi magpapasko na. <laughs> Magpapasko na ba? Kaya lang hindi ko sa inyo pwede pakita yung ano, yung may-ari kasi ayaw, huwag na pwede, hindi na pwede kasi baka pa daw may maraming mangungutang dito. Kaya hindi ko na lang pakita. Yung mga paninda niya na lang pakita.
four hundred thirty-eight pala.
Ah, oh, imagine four thirty-eight yung nabili ko. O, teka nga. Magkano ba tong ano mo, yung orange mo?
fifteen fifty.
Oh, fifteen. Bibili nga ako nito ng ano. Bibili ako guys nito ng orange. Ah, ito. Bibili.
Wala pang deliver ng pansit.
Oh.
Mamaya-maya pa. May pansit.
Pero ito.
Nagde-deliver na lang din ang mga paninda.
Iyo. Si. Bibili ako nito. Tapos dalang ko rin kaya doon sa amin ito. Tatlo.
Bibili rin ako nito ng orange. Ah, bibili ako dito ng guys ng orange. Ayan siya guys. Bumili ako dito ng orange. Ayan siya oh. Bibili ako guys ng orange. Ayan siya. Ayan.
Pagkatawan mo ito.
Ah, ito. Ah, si dyan sa may ano. O, kalain nyo guys, may nagpunta dito sa may ano. Binigyan nila ng pagkain. O, ito. Ang bait naman pala ng may-ari dito guys. Bait naman ng may-ari.
Five, two, eight.
Binigyan nila ng ano. Binigyan nila, oo.
Blessings yun every day.
Binigyan nila ng ano. Binigyan nila ng pagkain dito sila. Mga pang inumin yata yon. Dito ko na nakaiilagay. Parang matatapon yata. Ang bait naman nila. So, ayan siya guys. Dito nakapamalengke na. Worth. Magkano to lahat-lahat?
Five, twenty-eight.
O, ayan guys. Oh. Eto guys. Eto sa daming nabili ko. five twenty ito. Mura na. Kasi binigyan nila ako ng discount. Ang bait nga ng may-ari dito guys. Akalain mo yun. Binigyan ako ng discount. five twenty-eight lahat-lahat. Uh, five twenty-eight.
Magugulay yan.
five twenty-eight. five twenty-eight lahat yung babayaran ko dito. Ay, binigyan pa ako ng libre. Oh, akalain mo ba naman yan?
Daran mo si Mang Saging.
Ang bait-bait nila, oh. Binigyan.
Daran mo si Mang Saging.
Oh, binigyan nila ako ng libre. Binigyan ako nila guys ng libre.
Yan.
Ito oh, libre daw to lahat-lahat.
Yan.
Ibigay ko dito sa aming nanay. Yan, libre daw yan. Ang bait-bait naman nila. So, ayun guys.
Tapos pagkain kang
Ayun guys. Ah, magbababay na ako kasi nakapamalengke na ako dito sa uh, ano, sa isang palengke. Um, mag-ano na ako guys, mag mag-going na ako, magbabayad muna ako ha, magbabayad muna ako kasi ang dami ko na namili. Tapos bibilangin ko muna kung kasya pa yung pera ko kasi baka kulang to. <laughs> Sige, thank you, thank you. Bye-bye. Uwi na. Marami sa amin binigay na ano, may mga freebies dito sa amin.
Sa ang iba nga binibigyan ko ang mga suki ko talaga.
<laughs> May binigyan na kami, ayan, ayan, nakapamalengke na ako. Ayan, tapos ang dami ko talaga pinamalengke, ando na siya, oh. Tapos delivery pa kami. Delivery pa kami dito ng ano. Ah, ayan siya. Ang daming libre sa amin ngayon dito. Binigyan kami. Thank you. Uwi na kami. Bye-bye.